Marilyn, alam ko kung bakit ka umiiyak. Nagsumbong sa akin ng mga gwardya, dumating si Jerome at nag-usap kayo.
Huwag na po kayong mag-alala. Wala na po kayong poproblemahin sa kanya kasi aalis na po siya. Nagtatrabaho na po siya sa malayong lugar.
Hindi ko maintindihan kung bakit kayong dalawa ni Darlene eh patay na patay dyan sa lalaking yan. Noon pa man alam ko na na walang magandang maidudulot ang lalaking yan, yung anak-anak na yan ni Aida.
Lola, mahal ko po si Jerome. At mahal niya din ako.
Teka. Gumising ka sa katotohanan. Alam natin kung anong itsura meron ka. Si Jerome, nakikita ko naman yung batang yon. May mukha. Gwapo. Maraming maghabol sa kanya ng mga babae. Maniwala ka sa akin. Hindi ka niya siseryosohin.
Kung pinuntahan niyo po ako dito para laitin lang, pwede po bang i-reschedule niyo na lang po na ibang araw, wag lang po ngayon.
Ayan ka na naman. Sumama na naman ang loob mo sa akin. Sige, tawagin mo na akong matapobre. Pero alam mo na hindi ako sinungaling. Alam mo ang ibig kong sabihin. Marilyn, malupit ang mundong ito sa mga katulad mo. Sige, tatapatin na kita. Tinanggap kita, minahal kita, kasi apo kita, kasi kadugo kita. Pero sa totoo lang, hindi ko gusto ang itsura mo.
Pero hindi naman po lahat ng tao, di ba, nasa panglabas sa kaanyaan tumitingin.
Sana nga, Marilyn, pero hindi. Tingnan mo nangyari kay Perlita. Maganda ang kalooban ni Perlita, mabuti ang puso niya. Pero may sumeryoso ba sa kanya? May pumatol sa kanya, oo, yung Amerikano. Pero one time lang. Pinarausan lang siya. Pagkatapos, iniwan din siya. Gusto mo ba mag-end up katulad ni Perlita?